So guys, ito na po yung aking Gymno Black na namumulaklak pa ngayong July. So ngayon po ay July ten. At ito, an-, namukadkad pa rin po yung ating cactus. So kagabi, ang lakas po ng ulan, ang haba pati. O mag, parang magdamag umuulan, pero ayan pa rin po yung ating cactus, namumulaklak pa rin. Kagaya ng sinabi ko po sa inyo dito sa nakaraan nating vlog na pwedeng mamulaklak ang ating mga cactus kahit po umuulan na o tag-ulan na. Makikita nyo guys, o ayan, dati yung maliliit, yung huli nating vlog na sobrang liliit pa niyan. O ngayon, nakabuka na ang ating cactus at o ayan, sunod-sunod pa rin po yung pamumukadkad niyan guys. Tuloy-tuloy talaga yan, lalo na po itong ating Gymno Black na masipag talaga siyang magkaroon ng flowers. Ang ganda po ng bulaklak nito kasi ano siya, yung makikita mong doble yung kanyang mga petals ng flowers. O, ang ganda ng mga petals niya. At ito naman po ang ating cactus na to, mukhang hindi na po matutuloy yung kanyang flowers. Nakita nyo, nag-brown na siya. O ayan, nabugbog po yan ng ulan dahil madalas na madalas ng umulan at hindi pa siya malaki, kaya ganyan yung itsura niya. Hindi na matutuloy siguro yung pag-bloom nito. Ayan, tingnan nyo po, napuno na siya ng mga ganyan. Ito po yung pinakita ko sa inyo na namumulaklak ng violet na maliit. Ayan, o, meron siyang maliit. Ayan, napuno na siya. Siguro tatanggalin ko na yan kasi mga ating cactus matatakpan. Lilipat ko na lang siya ng ibang pot. Ako talaga nagagandahan dito kay ano, kay Gymno Black kasi ang ganda po talaga ng bulaklak niya, oh. Ito naman po yung ipinakita ko sa inyo last video natin na maliliit pa lang o flower buds pa lang. So ayan na siya, oh. Nag-open na po, blooming na po itong dalawa. Kanina kinunan ko po ng picture itong nasa aking kanan. Eh, nakatikom pa po. Pero itong isa ganito na siya kanina. Ayan po, oh. So update ko lang po ito sa inyo para makita rin po ninyo yung bago nating flowers ngayong July ten. July ten na tayo ngayon pero madami pa rin pong paparating na flowers ng ating mga cactus. At ito sa dulo, may natatanaw po ako ditong magiging flowers niya. Yan. Ayan po, yung maliit na yan na kulay pink. Yan po yung magiging bulaklak ng ating cactus. Kaya po kahit tag-ulan na, panay pa rin po ang pamumulaklak ng ating mga cactus. Araw-araw po may bagong bumubuka sa ating mga cactus o may bagong bulaklak.
Ayan, kaya po guys, lalong-lalo na po sa mga bago pa lang na nag-aalaga ng mga cactus, ganun po gawin ninyo guys yung ating sinabi dun sa nakaraan nating video ng ating mga bulaklak, kung paano ba sila mamulaklak. Ayan, ang ganda po ng bulaklak. Kadalasan po, kapag umakyat ako dito sa garden, minsan hindi ko po na-check din yung aking mga cactus araw-araw. So kasi may mga iba-iba tayong mga plants. Pag hindi ko natingnan yung ibang mga cactus natin, nasusurprise po talaga ako kapag nagbigay sila ng flowers kasi hindi ko po na-check yung isa-isa. So meron pala siyang flowers dun sa kabilang gilid o yung medyo nasa likod. Tapos makikita ko na lang po na blooming na pala yung ating cactus. Kaya po talaga nakakatuwa kapag ganyan nakikita natin sila na bumubuka. Kasi tayo namang mga plantita na nag-aalaga ng mga cactus o ibang mga halaman, kapag namumulaklak yung ating halaman, masaya na po tayo dahil yun po talaga yung ating inaasahan na mamulaklak yung ating mga koleksyon. Kaya gusto ko lang pong i-update sa inyo yung ipinakita ko na maliliit pa lang yung mga flower buds. Ngayon po ay blooming na sila. O yan lang po guys yung aking share ngayon at maraming marami pong salamat sa inyong panonood at mag-ingat po kayong lahat. Bye!